Nagsimula ng dumagsa ang mga pasahero sa P I T X. Dinagdagan naman ng L T F R B ang araw sa pagbibigay ng special permit sa ilang bus. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Nagsimula nang tumaas ang bilang ng mga pasahero sa P I T X na papauwi sa iba't ibang probinsya para gunitain ang undas at para bumoto sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan election sa Lunes. Mula kahapon, pumapalo na sa isandaan hanggang isandaan at sampung libo ang foot traffic sa P I T X. Pero wala pa ito sa bilang ng mga pasahero na kanilang inaasahan na aabot sa one point six milyon. Sabi ng P I T X, sa October twenty-seven hanggang November six nila inaasahan ang buhos ng mga pasahero. Upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero, magsasagawa ng surprise inspection ang pamunuan ng P I T X, L T O, M M D A at L T F R B sa bus units. Maging ang mga bus drivers ay isasalang din sa drug test.
Um, yung P I T X naman is designed to cater around two hundred thousand passengers per day. So kung mag-average tayo ng mga one ten on a regular day, papalo yan ng mga one fifty, one sixty dahil sa undas, eh kayang-kaya pa naman, no?
Hinikayat naman ng P I T X na gumamit ng online booking ang mga pasahero na uuwi ng probinsya.
Starting, uh, Friday, magkakaroon na tayo ng mga help desk dyan, iba-ibang ahensya, upang sa ganun, tugunan yung mga pangangailangan ng ating mga kababayan. Na-foresee natin na napakaraming tao talaga dadaong dyan, kaya hindi lang yung comfort nila yung, uh, inaalagaan natin, pati yung kanilang safety. Nagtalaga na rin tayo ng, uh, mga medical personnel, no? On standby yan, twenty-four seven.
Ang L T F R B handa na rin sa buhos ng mga pasahero. Tinaasan na rin ng L T F R B ang bilang ng araw para sa pagbibigay ng special permit sa ilang bus units. Mula sa apat na araw, ginawa na nila itong labing lima. Sa ngayon, mahigit pitundaang special permits na ang naisyu ng L T F R B. Mahigpit din daw nilang babantayan ang paglaganap ng mga kolorum na mananamantala ngayong paparating na undas at halalan.
Sa experience namin, marami ho tayo dyan na na-apprehend. Kaya ngayon po, mas paigtingin po ito ng uh, interagency kasama po ang L T O, uh, I A C, M M D A, L T F R B, and even the L G Us po kung saan nandoon po yung ating mga terminals. So, mayroon din po kami mga personnel na nakadeploy sa ating mga terminals para po doon sa mga complaint saka assistance na kailangan po ng ating mga pasahero.
Sabi ng P I T X, mula October twenty-seven o araw ng Biyernes hanggang November six, inaasahan nila ang buhos ng mga pasahero na maaaring umabot ng one point six million. Pero ngayon pa lang, handa na daw ang kanilang K K K o yung karampatang bilang ng mga sasakyan, kaginhawaan at kaligtasan ng mga pasahero. Ryan Lesigues para sa Bayan.